Guys, eto guys, napabili ako ng bag ngayon. Diyan sa may Vapsha, sa may clubhouse. Kasi linggo ngayon, meron nagbebenta ng mga bag. So, eto guys, oh, ang ganda. Na-cute ako lang. Girly girly siya, girly girly. So, eto, binili ko siya. Actually, ang price nito is 250. So, binili ko ng 200. So, meron tayong pangregalo ngayon. Pangregalo sa mga pamangkin. Yan. Ayan, guys. And then, meron pa akong isa. Ayan. Ito, maliit siya. Ang cute. Girly girly din. Ayan, girly girly siya. Ayan, guys. Di ba? Ang cute-cute niya. Actually, guys, ngayon lang ako nakaranas ng mga ganito. Noon, pangarap ko lang din yung mga ganito, mga bag-bag. Kaso, wala pang bili. Ngayon, nakabili ako kahit paunti-unti. At least meron tayong pangregalo, ganyan sa mga pamangkin. Di ba? Ayan. So, dalawa. Ayan. Tapos may saluyot pa, okra. Ayan, bumili ako sa, ano, sa, ano pala nito? Sa clubhouse. Kasi linggo ngayon, may market day. Ayan. Kadiwa ba? Kadiwa. Meron kasi akong suki doon na binibentahan ng bag. So, ayun. Meron na. Dati bumili na rin ako ng dalawa sa kanya. So, ngayon, bumili ako ulit. Kasi maganda naman siya. Ayan, guys. Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Andito ako ngayon sa may garden ko na maliit. <laughs> Ayan. Andito ako ngayon, guys. So, ayan. Andito, kukuha ako ngayon ng talbos kung may makukuha ako ngayon. Good morning po sa lahat. Good morning, good morning. Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Andito ako ngayon sa may garden ko na maliit. <laughs> Ayan. Andito ako ngayon, guys. So, ayan. Andito, kukuha ako ngayon ng talbos kung may makukuha ako ngayon. Good morning po sa lahat. Good morning, good morning. Ayan guys. Ayan, tatalbusan ko siya na naman. Meron tayong ano eh, meron tayong makukuha siguro na konti. Ayan. <clears throat> Ayan guys, naglagay na ako ng babala kasi alam nyo ba guys, binunot ang aking isang halaman dito. Oh, grabe, binunot talaga. As in, Wala talaga. Ayan, oh guys, naalala nyo ba yan? Oh, pinalitan ko na naman. So, naglagay na naman ako ng bago. So, ngayon, tatalbusan ko na siya. Baka aagawin na naman sa akin. Ayan, tatalbusan ko na. Kasi baka mamaya kukunin na naman sa akin. Ayan. So, gulay-gulay lang tayo, guys. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng talbos, guys. Ayan. Tatalbusan natin. Para dumami yung kanyang talbusers. Para dumami. Grabe, binunot talaga. As in. Yeah. Kukunin na natin kasi uunahan na naman tayo. <clears throat> Ayan, ang ating talbos. Ayan guys. Kukunin natin yung talbos niya. Kasi uunahan ka na naman ng mga taong walang hiya. Ayan, nilagay ko oh. Ayan. <clears throat> Yan. Kangkong naman tayo. <clears throat> Ay. Yan guys, nakakuha na ako. So, ayan, nakuha ko na yung mga ibang ano niya. Bye guys! Salamat! See you in the next vlog! Bye my youth! Please like and share, like and share and comment. Salamat! And subscribe. Thank you! See you in the next vlog! Bye! Guys, eto guys, napabili ako ng bag ngayon. Diyan sa may Vapsha, sa may clubhouse. Kasi linggo ngayon, meron nagbebenta ng mga bag. So, eto guys, oh, ang ganda. Na-cute ako lang. Girly girly siya, girly girly. So, eto, binili ko siya. Actually, ang price nito is 250. So, binili ko ng 200. So, meron tayong pangregalo ngayon. Pangregalo sa mga pamangkin. Yan. Ayan guys. And then, meron pa akong isa. Ayan. Ito, maliit siya. Ang cute. Girly girly din. Ayan, girly girly siya. Ayan guys. Di ba? Ang cute-cute niya. Actually guys, ngayon lang ako nakaranas ng mga ganito. Noon, pangarap ko lang din yung mga ganito, mga bag-bag. Kaso, wala pang bili. Ngayon, nakabili ako kahit paunti-unti. At least meron tayong pangregalo, ganyan sa mga pamangkin. Di ba? Ayan. So, dalawa. Ayan. Tapos may saluyot pa, okra. Ayan, bumili ako sa, ano, sa, ano pala nito? Sa Clubhouse. Kasi linggo ngayon, may market day. Ayan. Kadiwa ba? Kadiwa. Meron kasi akong suki doon na binibentahan ng bag. So, ayun. Meron na. Dati bumili na rin ako ng dalawa sa kanya. So, ngayon, bumili ako ulit. Kasi maganda naman siya. Ayan, guys.